So may paraan po, no, para ma-open natin yung GCash natin kasi ngayon internal server error. So may paraan yan, tingnan nyo, time check. Uh, ngayong umaga lang, six thirty-six. At saka yung pizza, oh, kung ano ngayon. So ang nagawan ko ng paraan, so open lang natin yung GCash. Ayan, wait lang. Whoop. Ayan. Open natin yung GCash, hide ko lang yung number ko kasi kailangan. Tapos enter natin yung uh, PIN. Ayan, so kanina naka-internal server error to, tapos may nag tricks akong ginawa, ayan, na open ko na yung GCash ko. So pwede na natin gamitin ulit. So, time check ulit. Ngayon lang to ngayon. Kasi yung iba nagka-cash out na kasi natakot sila baka mawala yung amount nila sa GCash. So maraming salamat.